Hello, mga ka-Health Real Talk! Vocation o calling pa rin ba o trabaho na lang talaga ang nursing? Hello, mga ka-Health Real Talk, ito na naman tayo, sama-sama sa makabuluhang usapan. Ngayong araw, diretsahan tayong mag-uusap. Ang pagiging nurse, tawag ba talaga ng puso o tawag ng <laughs> wallet? O tawag ng survival? Dati puro passion, calling, vocation. Ngayon, mag-reality check tayo. Ang dating panawagan ay tungkol sa puso. Naaalala niyo pa ba nung una tayong pumasok sa nursing? Gusto kong tumulong sa may sakit, gusto kong mag-alaga, kasi calling ito, kasi ito ang calling ko, vocation ito. Walang problema kung ganito ang dahilan mo, noble and malinis. Pero habang tumatagal ka sa propesyon, ano ang napapansin mo? 12-hour shift pero minsan parang 24 hours. Sweldo na hindi sapat sa pagod. Kulang sa staff pero dami, ang dami ng pasyente. Pagpapagod, overtime, emotional drain. Diyan mo marirealize, calling nga ba talaga ito o calling para ma-burnout? Ang katotohanan ngayon at ang real talk, tayo ring mga nurse may pamilya, may bills, may anak na pinapaaral, may nanay na kailangang tulungan. Kaya sa totoo lang, minsan, lumilipat tayo sa abroad, kumakapit sa multiple jobs, nagtitinda sa gilid o may sideline. Nagli-leave para makapag-sideline. Bakit? Kasi hindi kayang buhayin ng calling lang ang pamilya. And reality bites, ang reality costs money. At hindi ibig sabihin nito na wala ka ng malasakit. Nagsusumikap ka lang makatawid at hindi ka dapat ikahiya yon. Pagbalik sa balanse. Kaya eto ang mahalagang tanong. Paano natin ibabalik ang puso sa propesyon habang sinisiguradong hindi tayo nauubusan? Magpahinga kung pagod, mag-demand ng tama at patas na pasahod, magtulungan, hindi maghilahan, magsalita kung may mali, magtayo ng support group para sa mental health. Kasi kung gusto mong tumagal sa propesyon, kailangan mo ring alagaan ang sarili mo. Sa huli, oo, ang nursing ay calling at vocation. Pero hindi to excuse para pagsamantalahan tayo. Hindi to dahilan para manahimik sa hindi makatarungan.
Calling pa rin ito, pero dapat may karugtong. Calling for fairness, calling for care para rin sa mga nag-aalaga, at calling for better systems. Dahil ang nurse hindi lang care specialist ng katawan. Sila rin ay may damdamin, may pangangailangan at may karapatang mabuhay ng maayos. This is your Health Real Talk, Arlene. Para sa lahat ng nurse, saludo kami sa iyo, pero wag mong kalimutan, hindi mo kailangang isakripisyo ang sarili mo para lang matawag kang bayani. Have a nice day, everyone.